Matapos ang 6 na dekada, sa wakas, Gilas Pilipinas balik trono na sa Asian Games. What else can we say? Pambihirang
Pagkakataon nito para sa ating lahat na naka-witness ng another greatness para sa ating national team. Sabi nga sa interview ni Chris Ross, tanging si Coach Tim Cone na lang sa ngayon ang miyembro ng Gilas na buhay pa nang makuha ng Pilipinas ang huling gold medal sa Asian Games. Hindi biro ang pinagdaanan ng ating national team dahil simula pa lang sa pagbuo ng ating lineup after ng World Cup, naging malaking problema na ang selection ng players, especially nang ma-denied pa itong sila Terrence Romeo, Calvin Abueva, Moala Tautuaa at Jason Perkins. Inakala natin noon na tulad ng Lebanon, magwi-withdraw na rin ang Gilas at hindi nalalahok pa sa Asian Games. Pero kinalaunan, nagdesisyon ng mga players na lalaban sila na sinuportahan naman nila Boss Al Francis Chua at Coach Tim Cone. 5 araw bago magsimula ang Asian Games, nagkaroon tayo ng emergency rebuilding upang idagdag last minute itong sila Ross, Lassiter, Tolentino, Alas at CJ Perez. After nyan, doon na nagsimula ang history kung saan unang natikman natin ang talo sa Asian Games kontra sa national team ng Jordan. Matapos tayong matalo at tambakan ng 25 points, nahusgan na agad ng mga kapwa Pinoy natin sila Coach Tim Cone, especially itong si Brownlee na ikinumpara agad kay Jordan Clarkson. Literal na naglabasan ng mga talangka at sinabing buti pangaraw si Coach Chot hindi natambakan ng makalaban ng Jordan. After ng unang talo na yan, talagang dumaan sa butas ng karayom ang Gilas na kalaban natin sa qualification match ang Qatar. Nang matalo natin ang Qatar, nakalaban naman natin sa quarterfinals ang national team ng Iran. At nang makalusot naman tayo sa Iran sa tulong ni Brownlee, akala natin hanggang dun na lang dahil host country na China ba naman ang ating nakatapat sa semifinals, kung saan sa first half ng laban na yon tinambakan na tayo na umabot hanggang 20 points. Pero yung ikinukumpara kay JC na si JB, hindi sumuko at hinigitan pang nagawa ng 2018 Asian Games ni JC kung saan literal na pinataob lang naman ni Brownlee ang host country na China. Matapos makalusot ng Gilas sa China para sa gold medal game dahil pa rin sa tulong ni Justin Brownlee, halos naging kalaban natin lahat, especially kagabi nang muli nating makatapat sa finals ang nagbigay ng talo sa atin na national team ng Jordan. Pinagbububa naman ng crowd si JB during game, pero di naging hadlang yon kay Brownlee upang pangunahan niya pa rin ang Gilas matapos makapagtala ng double-double, 20 points, 10 rebounds at 5 assists. Bukod kay JB, ang pinaka naging factor talaga sa laban na ito, especially nung final quarter, ay itong si Angelo Kouame. Nakapagtala lang naman ito ng double-double, 14 points at 11 rebounds, shooting 5 of 6 mula sa field. Chris Newsome, another X factor as a primary defender kay RHJ, bonus spot, kumamada pa ito ng 13 points. Scottie Thompson, napaka-consistent ngayong Asian Games, another Digit, 11 points, 5 rebounds at 3 assists. Unfortunately, hindi pinalad si Rondae Hollis Jefferson, pero malaking accomplishment din naman ang naibigay niya sa Jordan dahil ito na ang best finish nila sa Asian Games with silver medal. Well, saludo sa SMC Management, especially kay Boss Al Francis Chua at syempre sa literal na winningest coach ngayon ng Pilipinas na si Coach Tim Cone. Di ko makalimutan yung sinabi niya after matalo tayo ng Jordan na kung magkaroon tayo ng second chance na makalaban muli sila, tingin niya nga raw ay kaya nating talunin ito na nangyari na nga kagabi upang makuha finally ng ating national team ang gold medal after 61 years. Dahil sa gintong medalya na ito, mas pinatibay pa ang pagiging GOAT ni Coach Tim Cone as a coach sa Philippine basketball history. 25 PBA titles, dalawang Grand Slam, isang Jones Cup title, dalawang gold sa Southeast Asian Games at tag-isang gold at bronze medal naman sa Asian Games. Wala rin kaduda-dudang GOAT of all imports as of now si Justin Brownlee dahil simula nang mapunta ito sa Ginebra noong 2016, sinong mag-aakalang hahakot ito ng Philippine history at sangkatutak na titulo bilang 6-time PBA champion with 3-time Best Import Award, ABL champion, Lebanese League champion at higit sa lahat, dalawang gold medal ang naibigay niya sa Pilipinas, isa sa Southeast Asian Games at ngayong 19th Asian Games. Dahil dyan, greatest of all time kayo sa akin at sa tagumpay na ito ng Gilas Pilipinas, syempre wala nang kumparahan dahil kasama rin si Jordan Clarkson sa panalo na ito na napapuso na lang ulit sa kanyang pagbati sa ating national team.